Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-nine ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Santa Sabina. Kamusta? Si Santa Sabina ay isang martir na Kristiyano mula sa ika-sugo siglo, pinarangalan ng Simbahang Katolika. Ayon sa tradisyon, si Sabina ay isang Romanong noble na ipinanganak sa isang pamilyang pagano. Nagbalik loob siya sa Kristyanismo dahil sa kanyang aliping si Serapia, na isa ring Kristiyano. Nang si Serapia ay pinahirapan at pinatay dahil sa kanyang pananampalataya, kinuha ni Sabina ang kanyang katawan at inilibing ito ng may karangalan. Naantig sa hindi matitinag na pananampalataya ni Serapia, si Sabina ay naging isang masugid na Kristiyano. Hindi nagtagal, siya ay naaresto ng mga autoridad ng Roma at inakusahan ng pagsunod sa isang iligal na relihiyon. Tumanggi siyang itakwil ang kanyang pananampalataya, kaya't siya ay pinatay din. Ang kanyang sakripisyo at debosyon ay ginawa siyang isang halimbawa ng tapang at pananampalataya para sa mga unang Kristiyano. Ang kanyang alaala ay partikular na nauugnay sa Basilika ng Santa Sabina sa Roma, na itinayo sa lugar ng bahay ni Sabina sa burol ng Aventino. Narito ang isang panalangin para kay si Santa Sabina. Santa Sabina, tapat na martir ni Kristo, ikaw na nag-alay ng iyong buhay para sa pananampalataya, ipanalangin mo kami sa harap ng Diyos. Naway ang iyong halimbawa ng tapang at katapatan ay magbigay inspirasyon sa amin na manatiling matatag sa aming pananampalataya, kahit sa harap ng mga pagsubok. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na mamuhay ng aming buhay na Kristiyano nang may parehong sigasig at debosyon tulad mo. Tulungan mo kaming maging matapang na saksi ng pag-ibig ni Kristo sa ating mundo ngayon. Santa Sabina, ipagtanggol mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.